Ang alam ng karamihan sa atin ay kapag sikat ka at mayaman, ligtas ka na sa lahat. Yan ay hindi totoo dahil may mga kilalang artista na napadpad sa rehas ng kulungan. Ang iba ay dahil sa kontrobersyal na kaso at ang iba naman ay dahil sa maling desisyon na kanilang ginawa. Tara, samahan niyo ako at ating alamin kung sino-sino ang mga kilalang personalidad na nalagay sa presinto. Narito na ang top 5 na artistang nakulong at nabilanggo. Number 1, Robin Padilla. Kapag narinig mo ang pangalang Robin Padilla, siguradong ang unang papasok sa isip mo ay ang kanyang imahe bilang bad boy of the Philippine cinema. Pero alam mo bang bago siya naging action star na minahal ng marami, dumaan siya sa tunay na aksyon, sa loob mismo ng kulungan. Noong 1994 nahatulan si Robin ng habang buhay na pagkakakulong dahil sa illegal possession of firearms.
Noong 1995, nakulong si Robin dahil sa kasong illegal possession of firearms.
Ayon sa mga report, nahulihan siya ng mga baril na walang lisensya. Dahil dito, nakulong siya ng halos 3 taon sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Pero dito na rin nagsimula ang kanyang pagbabago. Habang nasa loob, naging aktibo siya sa mga programang pangrehabilitasyon, nag-aral ng Islam at mas lumalim ang kanyang pananampalataya. Taong 1997, binigyan siya ng pardon ni dating Pangulong Fidel V. Ramos. At mula noon, tuloy-tuloy na ang kanyang pagbabalik sa showbiz. Number 2, Bong Revilla. Isa pang pangalan na naging kontrobersyal pagdating sa batas ay si Bong Revilla. Noong 2014 nga ay isa siya sa mga personalidad na kinasuhan ng PDAF scam o mas kilala bilang Napoles case. Ayon sa akusasyon, may kinalaman siya sa pagwawaldas ng mahigit 224 million pesos mula sa Pork Barrel Fund. Dahil dito, nakulong siya sa Camp Crame ng mahigit 4 na taon habang dinidinig ang kaso. Pero noong 2018, napawalang sala siya sa plunder charge. Pagkalayang pagkalaya niya sa kulungan, bumalik agad siya sa politika at showbiz. Hanggang ngayon, isa pa rin siya sa mga prominenteng personalidad sa bansa. Number 3, Deniece Cornejo and Vhong Navarro controversy. Ito naman ang isa sa mga pinakamatagal at kontrobersyal na legal battle sa showbiz, ang kaso ni Deniece Cornejo at Vhong Navarro. Noong 2014, nag-file si Deniece ng kasong rape laban kay Vhong Navarro. Pero lumabas ang CCTV footage na nagsabing pinagtulungan umano si Vhong ng grupo ni na Deniece at Cedric Lee. Dahil dito, sila ang nakasuhan ng serious illegal detention. Fast forward naman sa 2022, nagkaroon ng twist ang kaso. Si Vhong naman ang nakulong sa Taguig City Jail matapos buhayin ang rape case laban sa kanya. Ilang buwan rin siyang nakakulong bago siya nakapagpiyansa. Hanggang ngayon, may legal battle pa rin sa pagitan ni Vhong Navarro at Deniece Cornejo at maaaring mabuhay pang muli ito sa mga susunod na taon.
Number 4. Baron Geisler. Si Baron Geisler ay kilala sa kanyang talento sa pag-arte, pero mas sumikat siya sa pagiging pasaway sa showbiz. Maraming beses siyang nasangkot sa gulo, kabilang na ang pambubugbog, pagwawala sa bar, at sexual harassment cases. Noong 2011, nakulong siya matapos ereklamo ng aktres na si Patani Danyo ng acts of lasciviousness. Ilang araw siyang nakadetain pero nakalaya rin matapos magpiyansa. Ang maganda rito, nagbago si Baron. Dumaan siya sa mga rehab, nakapagbalik loob sa Diyos, at ngayon ay isa ng motivational speaker bukod sa pagiging aktor. Isa siyang patunay na hindi huli ang lahat para magbago. Number 5. Mark Anthony Fernandez. Si Mark Anthony Fernandez ay anak ng yumaong action star na si Rudy Fernandez at aktres na si Alma Moreno na ilan sa mga kilalang artista sa bansa. Noong October 3, 2016, siya ay inaresto sa Angeles City, Pampanga matapos makitaan ng isang kilong marijuana sa kanyang sasakyan. Ayon sa ulat, sinubukan niyang umiwas sa isang police checkpoint na nagresulta sa kanyang pagkakahuli. Ipinagtanggol ni Fernandez ang kanyang sarili sa pagsasabing ginagamit niya ang marijuana bilang pangontra sa kanser.
Alam ko po nalilegalize siya sa halos buong mundo na yata. Tapos ganito, medical purposes siya. So ako po, lalo na po nung lumabas yung sa mga sigarilyo may picture, kinakabahan po ako magka-cancer dahil nagka-cancer po ang tatay ko. Ginagamit ko po ito para pangontra cancer.
Matapos ang mahigit isang taong pagkakakulong, siya ay nakalaya noong December 23, 2017 matapos madismiss ang kaso laban sa kanya. Sino sa kanila ang pinaka hindi mo inakala na nakulong pala? May alam ka pa bang ibang celebrity na dapat kasama sa listahang ito? I-comment mo na yan sa baba at aabangan namin ang iyong sagot. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para updated ka sa mga susunod na chika.